Nandito pa lang tayo sa San Pedro, Laguna. Grabe, napaka-traffic dito. San Pedro pa lang, para na tayong nasa Kamaynilaan. So nasa thirty-four kilometers. Isang oras magkalahati pa yung tatakbuhin natin papuntang uh, Blumentritt. Ito. Sunod tayo dito guys sa ano, ambulance. Ganito yung diskarte oh. Kung may ambulance, para hindi tayo matraffic. <laughs> Para hindi tayo matraffic, sunod tayo dito. Panigurado, luluwag yan. <laughs> O, di ba? Buntot tayo dito sa ambulance. O, di ba ang bilis natin? Ganun lang diskarte mga kagala. <laughs> Bilisan mo pre. Kasi bubuntot tayo dito para di tayo matraffic. Okay, tama. Tama yung dadaanan natin. Baka mapasarap yung buntot natin dito sa ambulance tapos iba na pala yung way. Pwede dire-diretso rin tayo. O, diba? Ganun lang diskarte. <laughs> Okay na, at least nakawala tayo dun sa traffic sa ano, sa San Pedro. Pero mukhang traffic pa dyan sa unahan ha. So kailangan natin bumuntot. Hindi, wala nang traffic. Okay na yan, hayaan na natin. Wala na, hanggang dito lang siya.